Mga ka-frozen, at umaga na po, um, five thirty-four na po. Yan, gising na si Kamuning. Yan.
Alauna pa, ginising ako nanay. Akala na ni Maki makakalabas ng bahay.
<laughs>
Akala wala akong pamalit na damit.
Ah, tara. Buti po eh, humupa na po yung tubig dagat.
Alin?
Tubig ng dagat. Okay. Apan, lamig ng tubig. <laughs> Gininaw tuloy ako.
Lamig ng puso rin.
Ha?
Lamig na kaya ayaw ko lumukso.
Hindi yan.
Aw! Ah, lamig!
Oh, lamig. Pati yung mga ano. Ito na po yung nangyari, guys. Buti, lumiit na po yung ano, yung alon. Oh. Ito na po yung nangyari dun sa ano, sa kubo ni Konsehal Lando. Ayan. Talagang nilalamig ako. Wala na, sira na rin yung mga ano doon. Sira na. Oh. Ayan na po nangyari sa kubo ni Konsehal Lando. Ayan, oh.
Nasa ng bangka sa kabila.
Ha?
Dami na sa ng bangka.
Daan! Taka mo rin din eh. Ah! Nangangatag ko. Laki pa rin ang alon, oh. Talagang chocolate sea, oh.
Chocolate na chocolate, mga.
Oh, nilalamig ako. Ah, paginaw na ako.
Lamig nga.
Ah.
Yung mga tatay dyan,
Oh, umawat na rin dito, oh.
Ha? Kaya, kanina madaling araw pa.
Sira na.
Kaya,
Wala pa akong tulog.
walang bahay na.
Wala na, okay naman. Ha? Oo, oh, hanggang doon, sa may tindahan.
Bago nagising ka kanina.
Wala pa akong tulog. <laughs> Ay! Si Tatay Tatsuki naman. Ang takot ko. Bes, ano bang ilaw yan? Rainbow sa akin. Ang ilaw mo, rainbow. Aba, lalo na sa Wawa talaga yun. Wasak talaga ang bahay doon.
Wawa, bahagi na nakita mga bahay wala na.
Oh.
Lamig na ako. Buti na itaas itong mga bangka kari, oh. Oh. Patay, wasak. Kanino tong bangka? Wasak eh. Ay, suya pala rin ako yakol. <laughs> Lumipad na sa ibabaw, oh. Mga bangka, wala na, sira na. Kaya mga bahay din eh. Halos, ano na, sira na. Oh. Ha? Kaya nga. Wasak na lahat. Wasalak na lahat. Ba't ba nagre-rainbow? Ah, wasak. Ay, ang mga bangka rin, mga wasak. Oh. Ano ba mga bangka rin, wasak na. Nasira, oh. Blessing, kanino to? Blessing. Wala na. Ang ilaw sa akin nagre-rainbow.
Ha? Ah, oo nga.
<laughs> Wala lang na ah.
Kuya ko na!
Ayun. Yung mga malalaking alon, no. Ay, malalaking alon. Malalaking kahoy. Talagang ano na, oh. Alright, guys. Ang labo talaga ng camera ko. Ba't ba ang camera nyo nagre- nagre-rainbow sa akin? Sama ng camera ko, ah. Abay, hanggang pa nga nyo nga. Hanggang doon nga. Tumba na nga yung puno doon. Mga tileya. Sama ng camera ko.
Isa sa mama ng camera mo, baka na ba?
Sorry guys, malabo yung ating ano. Kami nagawa, nag-moist na pala yung camera ko. Pusa na talaga yung nag-ano di yan. Kanina. Kalakas ba naman ang inalon na yun? Ang labo ng camera ko ah.
Ano yung mga ano, mga panggato.
Kaya nga. Sira lahat eh, sira. Kamuning tsaka kay Michael.
Ah! Ayun! Wasak na. Butas.
Parang wala tupan.
Ano camera ko?
Ah, sabi mo.
Nagmuwis. Wasak na. Sa lakas pa naman dito. Wasak lahat. Oh! Nangyari na din eh. Dolis, ano na nangyari sa bangka mo? <laughs> Baba naman oh. Oo, ganda. Ang tubig niyan hanggang doon sa kubo ng mga kuya Jeff. Alright guys. Yan ang sitwasyon dito sa aming lugar. Talagang wasak na po lahat. Mga bangka, pati mga bahay. Ayan. Talagang wasak na wasak na. Parang ano, yung alon. Kung makikita nyo, oh, ayan, oh, wasak. Pati yung kubo nila. Ay! Kubo nila konsehal, oh. Wasak na. Yan. Alright. Nag-moist ang aking camera. <laughs> Labo. Grabe guys. Nangyari dito. Wasak lahat. Yan. Wasak lahat guys. Buti yung ano, yung anak ni Nanay Sara na ilabas kaagad kagabi. Gawa, tinawagan ko si Konsehal Lando na ang bangka niya inaabot na ng alon. So buti na lang, nakaalis yung magkakapatid. Talagang ano na oh. Wasak oh. Ayan. Talagang wala pa akong tulog. Hindi, hindi talaga ako natulog. Ayan. Doon sa ano. Ano yun doon sa kina ano, Chong. Kina Chong Luis. Yan. Alright guys, ah, nagpalit tayo ng cellphone dahil nag-moist yung camera ko. Gawa kahapon yung pagbablog ko.
Ayan. Ito yung ayun, bahay nila Chong Luis. Nasira na din. Ayan. Naubos na ang bubong. Nagkasalimpara na yan. Kanina yan, kaninang madaling araw. Ayan. Bahay nila Chong, sira na talaga. Kubo. Yung kubo nila. Hmm. Wasak na wasak. Gawa nga pagkalakas kagabi. Ay, kanina pong madaling araw. Ito yung mga kubo doon. Oh. Wasak. Ito yung kubo. Nangyari na guys. Sa ano talaga dun sa ano sa Wawa. Doon sa Wawa doon. Talagang sira na lahat ang ano, bahay. Ayan oh. Oh. Grabe guys, oh. Buti hindi to nasira tong kubong to. Buti nawala na yung bagyong Uwan. Ayan. Nangyayari na guys. Wasak lahat. Wasak na lahat.
Oh. Chocolate na ang dagat. So, saglit lang, saglit lang dumaan ang bagyong Uwan. Ito na nangyari. Hmm. Pati yung mga puno natumba na rin, oh. Ayan, mga puno ng talisay, oh. Pati yung resort na binabantay namin, ano, wasak din yung mga gate, mga bakod. Ano, wala pa bang tulog?
Isang oras lang.
<laughs> Ako nga, wala pang tulog. Grabe nga nangyari, oh. Wasak na wasak. Wasak na wasak lahat. Naka-play.
Tawagin mo sila.
Ayan, oh. Yun na po. Nangyari din eh. Mars! Vlog ako ng vlog, hindi pala naka ano, hindi pala naka-play. <laughs> Hindi pala naka-play.
Tingnan mo, ang lapit na ng dagat. Sobra, parang yung kagaya na ng dati.
Kaya nga, lapit talaga. Ah, lumayo-layo pa nga yan ng konti.
Hirap po talaga. Babaw na din yung dagat.
Lumayo-layo pa yan. Ah, lumayo-layo pa nga ng konti. Doon, mga bangka doon, wasak. Mga cottage, wasak.
Lalo sa ibang lugar ko.
Sa, sa Bicol. Kina Kuya Noli. May kamag-anak din ako dun eh.
Ang masarap mag-vlog ngayon doon sa Bicol kasi marami talaga mga nasalanta doon.
Ha? Kaya nga. Madami talaga.
Lasa ko lang, sa kaya doon sila Hana talagang probinsyana.
Ay, oo, panigurado, dagat-dagat
Mm.
Dagat yun eh.
yun eh.
Dagat yun. Wasak na rin yun. Sigurado. Sa signal number five eh. Eh, sa atin nga, signal number three pala ang. Oh. Signal number three pala ang. Wala pa talagang katulog-tulog are.
Sa akin, doon ba magkakaroon
Madilim nga. May ano pa ako noon. May solar na bitbit. Nagkamais ba naman kahapon? Kanina pala. Nagpalit na lang ako ng ano, ng cellphone. Gamit ko yung kay Do. Pa, generator.
Pwede yan. Atay.
Wala pa internet.
Kaya generator namin na. Generator.
Ha? Oo. Diba, alaw na ka nagising. Kita mo naman.
Sa kayo doon? Bago? Kailangan ko pa kayo.
Nilalabas ba ang motor?
Ah, di.
Beb.
Baha dyan.
Malaki na.
Patak mo, Beb. Mama, mama, baby.
Kuya.
Nadadagdagan ba kay Pwede?
Wala ma kami suporta. Tito ko silang suporta natin.
Kaya nga. Lakas pa rin ng hangin eh. Hindi pa rin nawawala ang hangin. Oo, laki pa rin ng alon. Yeah. Bangka na ko ito, wasak nga. Sirade, nabutas.
Yan, nilipat mo naman ang mga kaserola ng Talaya.
Ha? Oo.
Hoy, hindi daw na dumaan dito.
Hindi.
Ngayon lang daw niya nakita.
Ngayon nga lang.
Hoy, dito. Hindi nila alam na may ganun na nangyari. Sa taas nila.
Tapos lahat. Eh, ayun niya, <laughs> pumasok na dyan lahat. Ang kahoy nila Tatay Tatsuki. Hmm. <laughs> Oh, kagabi. Talsikan. Naubos na yer. Matutumba na rin pala itong punong ari, oh. Yung mga kahoy, oh. Kayo na ba, aray?
Ano kung pa sila bangka nyo dito?
Hmm, sira, eh, ano, aray, oh.
O, pag ganyan, yan.
Wasak na wasak, sana. Bahay ni, ano, nung Kuya Dagi. Yan, oh. Lubog na rin. Ayan, oh. Ito po yung, ano, yung puno pong natumba kagabi. Ah, nadaganan po yung, ano, yung bangka ni Kuya Hino. Ayun, oh, naputol, oh. Yan, naputol. So, ito po yung punong bumagsak kagabi. Ayan, ayan, bangka ng Kuya Dagi, oh. Talagang lubog, oh. Eh, wasak din pala naman. Oh, wasak na din. Oh, ano yung patangan? Ha? Meron pang konti. Wasak din pala ang bangka, oh. Grabe.